Pangit ng gupit ko, grabe ba? Nako. Oh. Delikado, baka ibas tayo dyan sa... Baka meron naman mag-comment dyan na pangit na naman gupit ko. Wala sa ayos, oh. Grabe ba? Oh. Baka meron naman mag-comment dyan, baka ibas naman tayo dyan. Ang pangit na naman gupit ko. Wala kayo sa ayos, ah. Oh. Grabe ba? Ang pangit ng gupit ko. Baka ibas na naman sa comment section. Nako. Wala sa ayos to. Oh. Wee.